Hey mga guys, good morning, good morning sa inyo lahat. Nandito si PAPA LON sa Manila City Hall. Hindi sa loob, dito sa tayo sa labas. Ayan, oh, napakagandang view. Ayan, habang naglalakad tayo dito, makikita nyo ang kagandahan. Ayan, good morning sa ating mga subscriber, ayan, sa ating mga viewers. Good morning sa inyo lahat. Ayan, nandito si PAPA LON para makita nyo yung kagandahan dito sa plaza ngayon sa Manila. Ayan, oh, napakalinis, ang ganda. At naglalakad tayo, tayo pupunta doon sa Luneta. Kaya lang mainit, ang oras dito ay 10:55. Ayan, mag alas 11 na pala. Kaya pala mainit na, ayan. Yung ating mga bayani dito. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng plaza rito ng Manila. Kitang-kita mo talaga yung kagandahan, no? Oh, guys, ang Manila City Hall. Ayan. Nakapag-vlog naman tayo dito. Sa tagal na hindi tayo nakapag-vlog dito, ngayon naman natin nabalikan. Ang linis talaga ng kwan dito, ng plaza ng Maynila, oh. Ang ganda. Ayan. Malinis na malinis. Ayan. Ikot-ikot tayo dito guys, ipakita natin sa inyo. Ayan, napakaganda at napakalinis. Ang gaganda dito kasi makahoy. Ayan. May simbolo kasi yan yung Manila City Hall. Ganda, oh. Ang linis. Sarap maglakad sa ganito guys pag malinis ang isang lugar. Napakaganda. Ayan. Yan, nakalagay dito, itapon po natin sa basurahan ang ating mga kalat. Ayan. Maganda guys kasi may mga trash can kasi andyan lalagyan ng mga basura. Ngayon nga rito guys, nakaikot-ikot. Ang ganda pala dito. Ano? Makahoy kasi maganda. Kahit siguro naman sa inyo, hindi nyo pa alam dito na mag-ikot-ikot ako. Kahit ako, lagi ako dumadaan dito. Pero hindi naman dito ah. Doon sa kabila lagi. Ngayon lang din ako nakaikot-ikot dito. Maganda pala. Malamig. Ayun oh. Maganda.
Sarap dito mag-ikot-ikot. Kasi yan yung kabila mga guys, yan yung mall na kasi yung kabila. Ayan, pag tumawid ka dyan, mall na yan. Ang ganda, mamasyal yan. Mga namamasyal dito. Yan yung mall. Pag gusto mong palamig, dyan ka, punta ka lang dyan. Ayan. Dito tayo, ikot-ikot tayo dito. Ayan, papunta naman tayo doon sa Luneta Park bago umuwi. Ayan. Ganda oh. Ang ganda, napakalinis kasi guys yung kwan dito. Plaza nila. Ang ganda, malamig. Ayan po ah. So na tayo sa tapat ng City Hall mga guys. Oh. Ayan, bababa naman tayo dyan sa tawag nito yung tunnel. Para pumunta tayo dun sa Luneta Park tayo. Doon ako sasakay guys, uwi na rin ako. Init tayo, alas 11 na. Ayan. Yan naman yung Mapua. Yung kabila mga guys, yan Mapua. Ang ganda oh. Ganda maglakad dito mga guys yan. Kasi ito yung mga simbolo kasi ito. Yung mga ibig sabihin kasi yan, mga simbolo ng ating mga ninuno dati. Mga historical. San Sebastian, Minor, Basilica, Bagong Maynila. Yan ang Intramuros.
Ayan mga guys, oh, yung harapan sa City Hall. Ayan mga guys, ito yung tawag dito, National Museum, ayan oh. Tapos yan yung Mapua. Ayan. Ang ganda. Sarap dito maglakad mga guys kasi mapuno. Malamig. Yan yung tawag dito, National Museum. Napakaganda maglakad dito. Kaya lang dito naman mainit naman kasi dito. Pag doon ka sa Makahoy, maganda. Malamig. Yan yung traditional jeep natin na hangang-hanga yung mga foreigner. Tuwang-tuwa sa ating mga traditional jeep. Yan, sarap maglakad dito kaya lang mainit mga guys. Sila eh, kung ano, oh, alas 11:20. 11:20 na. Daming mga pumupunta dyan sa National Museum. Ayan mga guys, oh. Lakad talaga. Sarap maglakad dito. Pag makahoy. Yung kalesa mga guys, oh. Yung mga traditional sasakyan ng panahon na unang panahon. Ayan. Kalesa. Ayan mga guys, nandito naman tayo sa malilim na lugar. Ayan. Ayan yung mga golf, yung mga golf na laro, pang mayaman. Ganda. Ganda. At part pa rin yan sa Mapua. Okay. Sarap maglakad dito.
Yan mga guys, malapit na tayo sa Luneta. Yung kabila kasi Luneta Park na yan. Tayo tatawid muna. Ayan. Sabi oh. Ayan mga guys. Ayan, tawid muna ako para makakuha tayo sa kabila. Tatawid tayo para dito ako sasakay guys para umuwi na sa bahay kasi mainit na. Mag alas 12 na. Ganda ng view sa hotel oh. Yan mga guys, ito na yung Luneta Park yung kabila. Diyan tayo sasakay. Sa kabila lang ako doon sa kabilang kanto para sumakay ng jeep. At tayo uwi na. Ayan. Yung kabila naman yan, yung Quirino Grandstand. Nagugutom na ako kasi mag alas 12 na. Bukas, pupunta tayo ng Manila Bay para mamasyal. Siguro mga alauna ganun kasi may duty pa ako. Kaya sa hapon na siya tayo pupunta rito. Kaya medyo traffic ngayon mga guys. Yan, makahoy. Lalaki ng puno rito sa Kanara. Lalaki. Halo-halong kahoy dyan. Nara sa mahogany. Ito yung mga nagkakalat dahon, mahogany. Yan. Bukas tayo pupunta ng Dolomite Beach. Mga alauna. Pakita natin kung may tao sa bukas doon para update ko kayo. Ayan, may pusa pa oh. Ayan mga guys, na tayo uwi na rito. Ayan. Ganda ng view.
Walang bantay ngayon ah. Sarap maggala. Ayan mga guys, ito yung mga foreigner din dito na mga turista. Pero mga Pilipino din, halo-halo din yung iba. Ayan. Ayan mga guys, tayo uwi na. Maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa mga ating mga manonood. Ayan, may mga kwan pala. Dito may mga turista to, mga Taiwanese, mga Koreano siguro to kasi mga singkit mata. Ayan, malamang ang Koreano. Ayan, naglalakad sila. Koreano. Ayan.
Thank you, sir. Sige.
Ayan. Mamamasyal sila. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa atin. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!